Hello guys, ayan, welcome back sa ating munting channel. Ah, first time ko talagang gumawa at magluto. Pero napakasarap na bulalo mga idol, kakaibang bulalo to, kaya panoorin niyo po ang video. Ayan, nakabili nga pala tayo ng halos kulang-kulang ah, four point three na pata or bias ng kabayo mga idol. So sabi kasi namin binilhan ay ito naman ay ginagawa talagang bulalo. Dahil ito ay napakasarap. So first time ko at tinry ko naman bumili. At syempre itry natin kung anong lasa nga pala ng kabayong bulalo. Ayan, meron tayong bulalo. Kita naman malaman. So sa itsura naman ng kabayo, wala naman silang pinagkaiba doon sa karneng baka, karneng kalabaw. So halos magkaparehas lang sila, medyo mamula-mula din. So itry natin kasi nag-aagawan daw sa totoo lang sa tindahan nila. Marami raw bumibili. So mabuti nga naabutan natin at matry nating magluto ng pata o bias ng bulalo ng kabayo. So ayun, una-una hinugasan natin siguro mga three times natin hugasan. Siyempre dapat maging malinis. Pero sa totoo lang, nap-, napakasariwa at kakatay lang po nitong kabayo na ito. Ayan, lagyan natin ng maraming sibuyas, asin, paminta at siyempre yung pampalasa, pampaaroma yung tanglad. Ayan, pagkalipas ng mga halos mahigit isang oras mga kabarangay, ayan, medyo malambot na po ang ating Uh, bulalo. Siyempre, nag-additional tayo ng konting tubig dahil habang natutuyo siya, dagdag tayo ng tubig para hindi maubusan po yung ating bulalo ng tubig ng sabaw. Ayan, dagdag ng tubig, dagdag ng konting patis, dagdag ng konting bitsin. So, ganun lang po ang diskarte natin rito sa pagluluto ng ating bulalong kabayo.
Akala ko ipis ang puta.
Ayan, siyempre takpan pa natin at hayaan lang natin, pakuluin pa natin ng hanggang sa lumambot. So ayan, dahil medyo malambot na, naglagay na rin tayo ng konting repolyo. So ayan, nilagyan natin siyempre para maganda tingnan. So kulang lang sa mais dahil walang mabilhang mais. Mas masarap siguro kung may mais din ito. Dapat, kaya lang wala tayong mabilhang mais. So okay na, kontento na tayo sa repolyo. Kaya lang nilagyan natin rito ng kakaibang gulay para mas lalong masarap at siyempre para mas masustansya ang ating uh, bulalong bias o pata ng kabayo mga idol. Ayan. So ayan, tinikman na nga natin at okay naman ang kanyang lasa. Wala naman pinagkaiba. Siguro naninibago lang tayo dahil una-una di naman kasi tayo sanay talaga kumain ng karneng kabayo. So try lang po mga kabarangay.
Magluto niyan, lagay natin ng
So ayan ang kakaiba natin, nilagyan po natin ng napakamaraming malunggay siyempre para masarap na masustansya pa ang ating bulalong kabayo. Ayan, kita naman. So, maya-maya at dahil malambot na po ang ating bulalo, maya-maya lang at siguradong luto na po ito. Ayan, kagaya niyan, luto at siguradong malambot na po ang ating bulalong kabayo. Ayan, at napakasarap naman talaga. Ayan, paki-comment mga kabarangay kung saan-saan nakarating ang ating video at kung talaga bang ginagawang bulalo ang bias ng kabayo. Ayan, paki-comment naman kung sinong sanay kumain ng bulalong bias ng kabayo. Kung talaga binubulalo. Kasi ang alam ko, ang kabayo ay ginagawang tapa lang. So, syempre, nanibago tayo at di naman natin alam ang diskarte. Dahil bibihira naman natin nakikita ito sa mga palengke ang karneng kabayo. Ayan. Ayan mga idol, sa mga gustong umorder nga para lang Pala ng ating bagnet bagoong, ayan, nasa Shopee at Lazada na po. At syempre sa mga gustong umorder ng ating uh, suka rapsa, napakasarap na sopa na suka na pwedeng pang sausawan, nasa Shopee at Lazada na po. At mamaya ilagay po natin yung link sa comment section nang sa gayoy pwede na po tayong umorder. Ayan.